Hello guys, maayong hapon na to tanan diri, pauli na ko padung Cebu. Napa ko sa boundary sa Carmen, Danao. By the way, congratulations sa nato nag-on the spot mga tong bagong VIP so yun ako pa ginang na public, wala na ako ma-private ba. Ang members only raw tayo makakita na unta, pero ako man na public, so perti daghan na budaw ana di ay. Kaya ni gawas 282 man. So again, congratulations sa mga naay 282 diha. <laughs> Okay, nya ang atong guide sa lasto is kulila ta kay bago na tong guide is 459 man. So ituloy lang natin, labi ng 909192. Okay, 4 all, 5 all, 9 all. Again, congratulations po sa mga nidaw sa 282. Bye-bye guys. Bye-bye.